Okay, so ano? Ginunate. Defi. Video ko pa? sulit ni nila. O sila? O likod, sa likod. wait lang. Ano ang pagbasa sini? Di bot. likod. Ano ang pagbasa sini? Dibot. Dibot. Likod. Likod likod Dibaut. Dibaut likod. Bye bye. Pag likod dani. Basa, Bye bye. Dibot. Dibot. Diba? Diba. Hindi. Dibot. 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 Divot. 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 to? Divot. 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 Divot.

Jaira, last chance. Ano pagbasa? Pag Dibo. Liwat. Dibot. Next. Dibot. <laughs> <laughs> ah, si Awa. Ah, si Maxa. Ah. Fred. Fred. Uh, sure? Ah, oh, sige, likod anay ah. Felt. <laughs> felt. Ah, felt. So, likod ah. File. Ha? Huh? File. File. So, likod ah.